Hello, hello guys! Good day sa inyong lahat. Eto na naman tayo ngayon. Ang topic natin ay malunggay pa rin. Alam niyo ba yung mga benefits na makukuha natin sa malunggay o moringa? Ang malunggay ay kinikilala sa buong mundo na pambansang gulay. Hmm, pambansang gulay yan. Hindi mo lang alam na uh, yung mga tanim-tanim mo sa paligid na malunggay, uh, masustansya pala yan. Uh, gamot pala yan sa mga mararaming sakit. Hmm. Uh, akala mo lang makikita mo na yan sa mga gilid-gilid. Uh, sabihin mo na ano lang, na malunggay lang yan. Pero hindi mo alam pala na marami yung vitamins na ibibigay sa ating katawan. O, katulad ng vitamin B, vitamin E, uh, folate at calcium. Marami pala yung ano, yung vitamins na makuha natin sa malunggay. Uh, kahit ilagay lang natin yun sa gulay o di kaya sa uh, mga isda. Maraming makukuha natin ng mga vitamins doon. Uh, at maraming nutrients pa na makukuha natin doon laban sa mga sakit. Oh, makuha tayo mga nutrients doon sa malunggay. May panlaban tayo sa sakit. Ito ay mga pambansang gulay yung malunggay. Kaya lubos na inirekomenda ng kumain ito. Mm. Kaya kumain kayo ng malunggay. Dapat kumain kayo ng malunggay kasi maraming nutrients na makukuha at saka calcium, vitamins na makukuha dito. O, ah, pwede din kayong uminom ng tea. Pwede din yung capsule. Mabibili yan sa mga pharmacy. O, ah, wala pa yung laman yung tiyan nyo, uminom na kayo niyan. Para pampaano yan, pampalinis ng stomach ninyo. Oo. Tapos, yung mga sakit-sakit nyo yan, uh, lilinisan niyo yung kung anong dinaramdam nyo sa katawan nyo. Yung immune system ninyo, pareha ng ubo, sipon, pagod, may pagod kayo, meron kayong asthma, ulcer, cancer, makukuha rin yan sa malunggay. Ang malunggay, hindi naman ito sinasabi na gamot din siya. Gamot talaga siya. Ito ay food supplement na makukuha. Kaysa sa uminom kayo ng, ano, ng gamot na galing sa mga pharmacy, o delikado din yan kasi maapektuhan yung kidney nyo. Kaya doon na kayo, gumamit na kayo ng mga herbal kasi yung mga herbal wala yung mga side effects. O, yung malunggay pwede din yun sa mga ano, uh, buntis. O, Yung baby nyo nasa loob ng tiyan, pag kumain kayo ng malunggay, magiging healthy yan siya paglabas. Kaya yung, pero bawal sa mga buntis natin yung mga ano ha, yung mga balat, yung mga, yung mga seeds, yung mga bulaklak, bawal yun. Yung gulay lang. Pero pag once na makapanganak na kayo, pwede na kayong uminom ng tea, yung capsule, o kahit yung bulaklak, o kahit yung seeds, pwede nyo nang inumin. Pag nakapanganak na kasi kayo, para pamparami yun ng gatas. Mm-mm. Ah, bad pain. Kapag galing din ng bad pain ninyo dito sa likod. Matatanggal yung bad pain ninyo sa likod. Oo, yung mga kasukasuan nyo, yung pamamaga, lalo na sa mga buntis, mamamaga yung mga paa ninyo. Sa kung mga buntis kayo, mamamaga yung paa nyo. Kailangan nyo mag-exercise o kumain ng healthy food. Oh, mga malunggay. Malunggay, marami yung vitamins. Oh, mayroong mga calcium, potassium, mayroon yun. Para sa mga buntis natin, mga mami dyan. Ah, umpisa nyo nang kumain ng malunggay. Oh, para sa mga diabetes, oh, mayroon yung uh, uh, kojic acid. Oh, yung malunggay, makakatanggal yun sa mga diabetes. Um, mga diabetes na ano, na bawal sa mataas na sugar. Kaya uh, uminom kayo ng ano, ng uh, malunggay tea o malunggay capsule para makakatulong yun sa mga, mga may sakit na diabetes. Sa mga mayroong liver cancer, o liver, mga, yung mga liver, o sa kidney ninyo, makakatulong din yan yung malunggay para yung ano, yung kidney ninyo, uh, gumaling siya. Oo, yung malunggay tea at saka yung capsule, uminom kayo niyan. Yung sa akin nga, uh, meron akong ano, uric acid. Uh, palaging pag may uric acid ka, sumasakit din yung likod mo. Yung ginagawa ko, yung malunggay na ganito, kinukuha yung isa-isa, tapos sa isang sanga nito, nilalagay ko sa blender, nilagyan ko ng isang baso, tapos ni-blend ko, tapos pagkatapos sinasala ko, pagkasala ko, yung ano, tinatapon ko yung mga dahon na nawala na yung ano, yung katas na lang yung iniinom ko. Oh, kaya tips ko yan sa inyo na mga mayroong dinaramdam sa ano katawan, mga benefits na makukuha sa malunggay. Ah, thank you for watching.